Magkahawak kamay, si Ekpol at Charlyn ay sumuong sa luntiang halamanan. Nadaanan nila ang mga hanay ng matataas na tangkay ng mais at makukulay na halaman ng sili na nanlalaki ang mga mata sa pagkamangha. Ang hardin ay puno ng kapanapanabik na mga tanawin at amoy. "Tingnan mo, Charlyn! Mga kamatis!" Bulalas ni Ekpol, itinuro ang matingkad na pulang kamatis na nakabitin sa isang baging. Maingat na pumitas si Charlyn ng ilan at inilagay sa kanyang basket. Habang sila ay sumusuong ng mas malalim, narinig nila ang isang kaluskos na nagmumula sa likod ng isang malaking halaman ng kalabasa. "Ano yun?" Bulong ni Charlyn, nanlalaki ang mga mata sa pag-uusisa. Bigla, isang malaking butiki ang lumitaw mula sa mga dahon. Ito ay mas malaki pa kaysa sa nakita ni Ekpol na may makalyong balat at isang mahaba at humahampas na buntot. Napasinghap si Charlyn at humakbang paatras, ngunit naninindigan si Ekpol. Alam niyang kailangan niyang maging matapang para sa kanyang kapatid. "Umalis ka!" sigaw ni Ekpol, na nakakagulat na malakas ang boses. Ibinagsak niya ang kanyang paa at ikinaway ang kanyang mga braso sa butiki. Huminto ang butiki, nagulat sa katapangan ni Ekpol. Ikiniling nito ang ulo na para bang sinusubukang unawain ang lakas ng loob ng maliit na batang lalaki. Pumulot si Ekpol ng isang maliit na batong-bato at malumanay itong inihagis sa butiki. "Layas!" mariin niyang sinabi. Bumagsak ang batong-bato malapit sa buntot ng butiki. Kumibot nito ang buntot nito at tila pinag-iisipan ang mga pagpipilian nito. Sa pagtataka ni Ekpol at Charlyn, lumingon ang butiki at dahan-dahang naglakad pabalik sa mga dahon. Paalis na ito. "Wala na," bulong ni Charlyn. Puno ng ginhawa ang kanyang boses. Sumugod siya kay Ekpol at niyakap ito ng mahigpit. "Ang tapang mo, Ekpol," sabi ni Charlyn na mahigpit siyang pinipisil. "Iniligtas mo kami!" Namula at humagigig si Ekpol. Ipinagmalaki niya ang kanyang sarili sa pagiging matapang, ngunit mas masaya siya na ligtas si Charlyn. Magkasama, ipinagpatuloy nila ang kanilang pakikipagsapalaran sa hardin. Sa pagkakataong ito, mas hinigpitan pa nila ang pagkakahawak sa isa't isa.
Nakahanap sila ng makatas na pipino, malutong na karot at madahong spinach. Mabilis na napuno ang kanilang basket. Habang sila ay namimitas ng mga gulay, nakita nila ang mga paru-paro na nagpapagala-gala sa paligid ng mga bulaklak at mga bubuyog na humuhuni mula sa pamumulaklak hanggang sa pamumulaklak. Nalaman nila na kahit na ang hardin ay maaaring maging medyo nakakatakot, ito rin ay puno ng kahanga-hangang mga sorpresa. Sa wakas, umaapaw na ang kanilang basket sa masasarap na gulay. Oras na para umuwi. Habang sila ay naglalakad pabalik, naramdaman ni Ekpol na siya ay isang tunay na bayani. Hinarap niya ang kanyang takot at pinrotektahan ang kanyang kapatid. Pagbalik sa bahay, nagluto ang kanilang ina ng masarap na gulay na nilaga. Ito ang pinakamasarap na pagkain na natikman nila. Habang sila ay kumakain, pinag-usapan nila ang kanilang pakikipagsapalaran sa hardin at ang matapang na maliit na batang lalaki na humarap sa isang malaking butiki. Nang gabing iyon, habang si Ekpol ay unti-unting nakakatulog, nangangarap siya na maging isang matapang na kabalyero na pinoprotektahan ang kanyang kaharian mula sa lahat ng panganib. At alam niya sa kanyang puso na kahit na ang pinakamaliit na tao ay maaaring maging pinakamatapang na bayani. Mula sa araw na iyon, patuloy na ginalugad ni Ekpol at Charlyn ang hardin, laging handa para sa isang bagong pakikipagsapalaran, malaki man o maliit.